Yan mga idol, nandito nga pala tayo sa Legarda. Good morning nga pala sa inyo. Mapapadaan kayo dito, magbaon kayo ng mahabang pasensya dahil napaka-traffic talaga dito. Kaya cool na cool kayo lagi, huwag kayong iinit ang ulo pag traffic dito. Iyan, nandito nga pala tayo sa may simbahan ng Quiapo. Napakagandang simbahan, historical church yan. Kaya tama ba ako? Comment nyo kung mali ako. Iyan, nasa na tayo? Nandito nga pala tayo sa napakagandang tulay. Mukhang mamahalin. Saan nga ba to? Jones Bridge, tama ba ako? O Quezon Bridge? Comment nyo naman kung mali ako. Napakaganda, no? Iyan mga idol, nandito nga pala tayo sa may, saan to? National Museum. Napakaganda naman ito, oh. Kailan kaya tayo makakapasok dyan para makita natin yung mga magagandang bagay na hindi pa natin nakikita sa buong buhay natin. Kaya papalarin tayo, makapasok tayo dyan. Oh, napakaganda, no? Iyon mga idol, nandito naman tayo sa, saan to? Roxas Boulevard. Iyon, dito sa kanan ko, anong lugar kaya to? Anong tawag dyan eh? Comment nyo na lang kung sa anong tawag dyan. Hindi ko kabisado dito sa Maynila eh. Hindi kasi ako taga-gala-gala dito sa Maynila kung anong mga lugar nandito eh. Ang alam ko lang dito sa dulo. Yung, ano ba yung nandito sa dulo? Ito. Ano tawag dito? Ah, Dolomite. Tama ba? Dolomite. Ito, nakarating na kasi ako dito eh. Yan. Ito yung tulay na controversial na ang daming tao nagpapapicture dati dito. Nakita nyo naman yun eh. Ayan, itong tulay na to na overpass na to, oh. Punong-puno ng tao dyan. Nung bago pa lang nag-open yan. Papasok na rin ako dyan sa Dolomite Beach, Beach na yan. Ayan, dito nga tayo. Papasok ulit tayo. Ayan, kung makapasok tayo. Hahanap tayo ng parking area. Saan kaya pwede mag-park dito? Yan, dito pwede na siguro. Pero bawal yata. Itatanong muna natin. Kaya yon, maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you sa inyong lahat. Huwag kayong magsasawa.